Good morning, mga kabangka. Nandito tayo, mag-a-update tayo sa mga nagawa namin nitong mga nakaraang araw. Pasensya na kayo kung medyo matagal ang aking pag-update kasi na-busy ang inyong lingkod. Magandang umaga uli sa mga subscriber ko, mga manonood ko sa iba't ibang panig ng mundo. Magandang umaga at magandang araw sa inyong lahat. Sina-shout out ko kayong lahat. Mga kabangka, kung bago pa lang kayo sa aking channel, huwag niyong kalimutan, paki-like, subscribe, paki-click na rin yung notification bell natin para updated kayo sa mga susunod kong mga video, mga upload ko dito sa tungkol sa ginagawa naming bangkang fiber. I-update ko, mga kabangka, ang aming mga nagawa. Sundan natin. So, mga kabangka, meron na tayong mga kuan, gagawing palangoy. Yati-yati itong ginagawa naming palangoy, mga kabangka. Ayan nga pala, babalutin pa namin ng fiber ito. Bago namin, babalutin muna namin ng fiber, mga dalawang balot, mga kabangka, bago lalagyan uli siya ng foam. Naka-victory yung foam niya, naka-victory, mga kuan, kabangka. Hanggang doon. Ito nga pala, mga kabangka, itong palangoy na ito, ang haba nito ay 63 feet. 63 feet, hindi pa kasama yung roda na paangat doon sa unahan. Pero yung ano pa lang yan, yung kahabaan pa lang na buo niyan hanggang dito sa dulo, mga kabangka. Yan, mga kabangka, yan pala ang nailalagay doon sa kabila, wala pa doon sa kaliwa. Kasi nabibisi itong aming mga karpintero, mayroon silang mga ginagawa sa ibang bangka. Pero sa kuan pa rin, kay boss pa rin, bangka ang kinukuha nila. Yung mga repair-repair, mga kabangka, katulad nito, mga kabangka, nire-repair nila yung mga sirisan. Tatlo. Ayun, hinubaran na yung isa. Yan, nire-repair nila, kaya ayan pa yung isa. Kaya hindi sila nakakapag-focus dito sa bangkang ginagawa namin, mga kabangka. Tingnan natin, mga kabangka, yung doon sa loob. Akyat tayo, mga kabangka. Yan, mga kabangka, yung kanyang palangoy na yati-yati, mga kabangka. Medyo mahaba nga, mga kabangka, yung kanyang mga kuan, pakuko.
Ayan. Kaya humaba ang mga pakuko mga kabangka dahil dito sa kanyang sapatos. Masyado kasing mataas ang sapatos. Kung ating papansinin mga kabangka, mataas. Mataas ang posisyon ng sapatos. Ayan. Yan. Dito kabangka, meron pang gagawin dito. Wala pa silang pakuko. Tsaka wala pang nagagawang palangoy. Ayan, titingnan natin mga kabangka yung forma ng ating kamarote. Dito nga pala kabangka yung aking ginawa. Paputol-putol lang ang aking paggawa dahil nag-iisa lang ako nitong mga nakaraang araw. Ayan, natabunan ko na yung binutas ko dati. Tsaka natabunan ko na rin itong ano, yung pagitan na ito na dati ay open ito, kabilaan. Ayan, okay na yan dyan mga kabangka. Doon tayo sa ilalim. Dito sa ginagawa kong sa ilalim mga kabangka ay natapos ko na. Napagtiyagaan ko kahit ako lang mag-isa rito na naiwan, napagtiyagaan kong matapos ang isang buong likuran na ito mga kabangka. Ayan, natapos ko rin mga kabangka. Pero ito mga kabangka, finishing na yan, okay na yan siya. Dudublihan na lang natin yan dun sa ibabaw. Makapal ito dito mga kabangka dahil kailangan ito makapal dahil sahig ito, flooring. At saka dito talaga bagsakan ng kung ano, drum, bato, mga kung ano mga pangarga ng ating mga tripulante ng bangkang ito. Ayan. Ayan nga pala, meron ako dito tinaka na takip mga kabangka. Ayan, takip ito mga kabangka. Hindi ko natapos kasi kinapos ako ng oras nung Sabado. Ayan, takip mga kabangka. Takip lang yan kabangka doon sa unahan mga kwan, para doon sa manhole sa unahan ng ruda. Bali dalawa yan doon, tapos ko na yung isa, yan ang natitira. At saka itong natitira dito mga kabangka, ito na yung budiga ng konsumo. Yan, ito na ang isusunod ko. Kaya ako ito mga kabangka hindi pa nalalagyan ng ano, ng tinaka na panahig kasi kailangan munang mga karpintero makapaglagay sila ng ano, ng foam dyan sa pagitan niyan. Yan mga kabangka, lalagyan yan bago babalutin. Pero iyan na lang mga kabangka. Tapos dito maglalagay kami dyan ng ano, amin yan na papaybiran ng pa-slide. Kasi ano ito eh, konsumo ito dito mga kabangka. Pati dito sa kabila, ito yung para sa krudo. Ito yung para sa krudo dito mga kabangka. Ganon din. Hindi pa ako nakakapagsahig dahil lalagyan pa ito ng ano, ng foam. Pati dito sa isa. Yung isa naman, hindi pa rin nakapag lalagay ng division. Mayroon na yan siya division, kaya lang mga kabangka, hindi pa nasisit up dahil kailangan muna malagay ang makina. Tingnan natin yung luwag ng paglalagyan ng makina. Hindi na tayo papasok doon mga kabangka. Yan, dyan banda ang makina mga kabangka. Dito ang makina na ito. Yan, dito yung kanyang transmission. Yan, papunta doon din yung naroon na yung abang ng ano, ng yung montahe ng ano. Ayun ay abang mga kabangka. Ito mga kabangka, medyo marami-rami pang magagamit na resin dito dahil open pa talaga siya. Ang sahig nito mga kabangka, baka umuubos pa ito dito ng tatlong drum mga kabangka. Baka mga tatlong drum pa ang maubos nito. Kasi makapal ang gagawin namin dito. Magpapatong pa kami dito ng 6. Ito, ang taka nito tatlo na. Tatlo. Tapos dalawa yung salubong, magano pa kami ng 6 mga kabangka para kumapal siya ng hindi man naabot ng media pero talagang pulido na siyang kapal mga kabangka. Dito mga kabangka, araw ng kapistahan ngayon ng Barangay Dinahican, Infanta Quezon. Kung mapapansin ninyo, napakahaba ng nakaparada na mga isusum in natin. Mga nakaparada na mga bangka, malalaking bangka, mga nakaparada. Kanina pa yan, napakahaba na mga kabangka. Piyesta kasi ngayong araw. Ayan oh. Ang lahat ng nakaparada ngayon mga kabangka, Mga kuan, mga pangulong ang pinayagan ng Coast Guard. Hindi pumayag ng magpaparada ang mga pamiwasan. Kaya halos lahat ng mga nakakuan na yun, walang mga maliliit na nagpaparada. Dati, mga kabangka, mayroong maliliit yan. At saka sari-sari. Sari-sari ang nagpaparada. May pamiwasan, mayroon mga pangulong. Titingnan natin hanggang doon sa Fishport iyan, yung haba ng parada. Ayan. Ayan, ayan, mga hanggang doon pa sa Fishport yan, mga kabangka. Nakapila pa. Medyo malayo nga lang, mga kabangka, kaya hindi natin ma-focus. Hindi natin makita gaano. Ayan, mamaya mayroon dito karera ng bangka. Doon tayo sa pier mamaya, mga kabangka. Yan, mga kabangka, bago ko tapusin ang aking pag-update sa bangkang fiber na ito, muli, ako'y nagpapasalamat sa inyong lahat sa inyong walang sawang pagsuporta. Kahit medyo matagal ang aking pag-upload, sa inyong paghihintay, maraming salamat sa inyong lahat. Shout out ko yung aking mga kaibigan, sila dyan sa Taguig, si Jenny Ariglo, sila Jefferson Malabatuan, sila Giovanni Works, Arts Venture TV, sila Raps TV, sila Dongyang Kabady, at saka si Romel Ka-Vlogger. Maraming salamat sa inyong pagsuporta. Kayo ay aking sina-shout out. Bigyan nawa kayo ng magandang pangangatawan at magampanan ang inyong mga tungkulin ng bawat araw. At sa muli, mga kabangka, maraming salamat uli at sa susunod na ating pag-update, pag-upload, suportahan niyo po uli ako. Kung bago nga pala kayo sa aking munting channel, huwag niyo pong kalimutan mag-like, subscribe, comments, at saka paki-click na rin ang ating notification para updated kayo sa susunod nating video. Maraming salamat.